Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Yun po, no, si Carla at saka si Kalingap Jomar ay babiyahe na naman. Ah, pero hindi po dito sa loob ng Pilipinas. Ah, sa ibang bansa. Ah, grabe, ano po, ang Jomcar ay talagang ah, pabiyahe-biyahe na lang. Ano po. At alamin po natin ha, kung ano pong bansa ang pupuntahan ng Jomcar. Ano po, papanoorin po natin yung video. At uh, siyempre, bibigyan po natin yan ng konting reaction. Nakakatuwa, ano po, kasi eh, makakarating na naman sa ibang bansa ang Jomcar. Ano, hindi po natin nakalain yan. Ano po, na pa-travel-travel na lang. Ano po, si Carla at si Kalingap Jomar. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ed the Vlog, Jack Tapia, at syempre mga kasama ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay uh, magtra-travel na naman ang Jomcar. Ano po, si Kalingap Jomar at si Carla. Ano po, tayo ay natutuwa po dyan, ano. Kasi siyempre, ah, marami na rin po silang bansa na napupuntahan, ano. At ito po ay uh, dagdag na naman. Ano po. Kaya yun, ano, panoorin po natin yung video at dito nga po ay mapapanood natin ang buong buo kay Kuya Neil. Ayun, ano, suportahan po natin, ano, Kuya Neil. O, ito po yung video.
Lately lang po, nakapagkwentuhan kami and nakapag-usap-usap po kami. Ganito na nangyari, guys. Um, itong usapan na to ay ano lang sa, sa G C lang namin mag, magbabarkada. So ito po ay napag-usapan namin na gusto namin mag-travel. Ano? Gusto namin mag-travel. At dito sa travel na to, syempre kasama namin yung ano, yung syempre family. Halimbawa ako, si Mayora kasama, si Yuris, si Emmy, yan kasama. Tapos yung baby nila, yung mga anak ni ano, ni Rob, ayan. Parang ano, mga mga friends, group of friends. So dito, naisipan natin ano, naisipan natin since ano, dito sa date na to, uh, ng travel na to is medyo malapit pa sa ano, sa anniversary ng Jomcar. So naisipan ni Kalingap Rab na ano, isasama po ang Jomcar dito sa travel na to.
So, dito po, ah, actually guys, hindi pa naman, wala pa naman. Ah, ito ay napag-usapan pa lang and parang malaki naman kasi ang chance na matuloy po ito. Napag-usapan and parang halos sang-ayon naman lahat. Sang-ayon po dito. So, wala pa namang ano, wala pa namang nabubook na ticket. Pero doon na rin yung papunta. Ayan, kasi minamadali na rin namin kasi medyo malapit-lapit na rin, na rin tong ano, na itong travel na ito. And pinili na rin po natin dito. Ay dito dito po sa ano, dito rin po sa travel na ito ay ano po, tawag dito. Um, kami po yung masusunod. Ano po, or si Kalingaprab yung masusunod po dito. Wala pong masyadong ano, wala pong masyadong intervention from mga supporters, no? <clears throat> Yan. So, parang ano to, parang barkada and family travel po. Although ito pong napag-usapan namin na bansa na ito pupuntahan namin is hindi pa po ito one hundred percent final. Ano, kasi gaya po ng sinabi po, sinabi ko po sa inyo, ito po ay napag-usapan pa lang. Napag-usapan pa lang po. Mm-mm. Anytime pwede po siya magbago, pero yun nga, gaya ng sinabi ko, malaki na po ang possibility na dito na po talaga sa napili namin na ano, puntahan. Ting naman po dun sa mga ano, sa mga kasama, um, wala pang official, pero ano, uh, more on friends po siya. More on friends and more on Team Thailand. Yan ang bulong ko sa inyo, more on Team Thailand po yan. Ang mga makadagdag lang siguro sa mga Junakis namin. <laughs> Pero dito, this time around, ayan po. Ah, uh, uh, kami po ang masusunod po. Or kami po nila Kalingaprab ang masusunod po. Itinerary, di ba? Yung hotel, itinerary, yung basta yung buong travel. Okay. Ang bansa pong pupuntahan ng Jomcar, kasama si Kalingaprab, kasama ang Team Thailand, ay walang iba kundi Vietnam. Tita Jocelyn Valerio, hello po. Yes po, you heard it right. It's Vietnam. Vietnam. Yan po ay napag-usapan pa lang. Okay?
<laughs> Tawa ako.
Nakakatuwa naman ano po na talagang uh, ang Jomcar ay kasama sa Vietnam. Ano po, yun po ang sabi ni Kuya Neil, ano? Bago niya po sinabi, eh, talagang binitin-bitin muna po niya. <laughs> Na sa Vietnam nga po sila magbabakasyon. Ano po. Pero ito ang sabi niya ay uh, hindi pa naman daw po masyadong sigurado. Sa ngayon, yun daw po ang napag-uusapan nila. Ano po, Vietnam ang kanilang pupuntahan na uh, bansa. Ano po. Ang kagandahan po dito, siyempre, ay makakapag-travel na naman po itong uh, mag-agom. Ano po. <laughs> Ako po ay uh, natutuwa ano, sa nangyayari ano po, sa buhay ng uh, Jomcar, ano, lalong-lalo na po kay Carla. Hindi po natin akalain ano, na si Carla magiging ganito. Ano po, dati eh, nakita naman po natin yung sitwasyon niya, ano, pero ngayon ayun na. Ano po, talagang uh, pa-travel-travel na lang po siya, ano. Ang buhay po talaga ng tao ay hindi po natin alam ano kung ano pong mangyayari. Ano po, kumbaga, siyempre noon ay uh, ang hangad lang ni Carla ay uh, makapag-aral po siya, no, at uh, maging maayos po yung uh, kanilang buhay. Pero eto, no, ito po yung mga sinasabing bonus eh. Bonus sa buhay. Ano po? <laughs> Katulad po nito, no, siya po ay uh, makakapunta na naman sa Vietnam, ano. Ano bang ano na bang mga bansa na punta ni Carla? Parang uh, naka, nakapunta na rin po siya ng uh, Hong Kong, ano? Pumunta na rin po siya ng Hong Kong. At uh, mayroon pa pong isa eh. Hindi ko lang po na, nakalimutan ko lang po. At ito yata ay pangatlo ng bansa na pupuntahan po niya. Ano po, Vietnam. Ano, nakakatawa, ano po. At uh, nakikita natin na talagang uh, habang tumatagal, ano po, ay uh, maraming uh, biyaya ang natatanggap ni Carla. Ano po, hindi lang si Carla, no, kahit po si Kalingap Jomar. Ano po, at uh, siyempre, ang mga ganitong bagay ay uh, dapat po ikat ikatuwa natin kasi siyempre maganda po yung nangyayari sa buhay ni Carla at siyempre ni Kalingap Jomar. Ano po, at kapag ka nasa Kalingap ka ay uh, marami pong uh, mga bagay na mangyayari. Ano, at yung mga lugar na hindi mo pa maaabot ay maaabot mo, ano, sa pamamagitan po ng Kalingap. Ano po, siyempre sa tulong din po yan ng sponsor at uh, higit sa lahat ay yung ating Panginoon. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy lang po natin suportahan si Kuya Neil, ano po, si uh, Carla Topolar Vlog, at uh, si Kalingap Jomar. Ganon din po si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, at si Victoria Mix Vlog. Ano po, maraming maraming salamat po. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.